Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Napukaw ang aking pansin itong na-post sa S M N I gikan sa masa Facebook patungkol dito sa di umanong Prophecy of Aliyar, isang prophetess sa Middle East. Well, hinahanap ko kasi ito sa Google kung nasa Bible ba ito o saan ba siya may research. So welcome po ang lahat na may alam patungkol dito kay Prophetess Aliyar na siyang nanghula sa magaganap di umano dito kina P B B M, F L, Martin Romualdez, Benhur Abalos at Risa Hontiveros. Malagim daw ang magaganap sa kanila ayon sa prophecy nitong si Prophetess Aliyar. So pakinggan nga natin kung ano sinasabi nito.
And I would read once again the prophecy from Aliyar, the kingdom of this prophetess from the Middle East. Thus saith the Lord, the angel of judgment shall come upon you, Ferdinand Marcos Junior, Liza Araneta Marcos, Martin Romualdez, Benhur Abalos, for you have oppressed and afflicted God's appointed Apollo Quiboloy. For the one who touches him touches the apple of God's eye. As you have grieved the Son of God, you shall be plagued with a deadly disease, a crippling condition, a formidable disorder that even your nearest and dearest ones shall suffer terribly. It will be a dreadful curse, so devastating that existence itself becomes a burden. And thus it is written, of how much sore punishment suppose ye shall he be thought worthy who hath trodden underfoot the Son of God, and hath counted the blood of the covenant wherewith he was sanctified and holy thing, and hath done despite unto the Spirit of grace. That's in Hebrews ten twenty-nine. Apollo, vengeance is within the domain of divine justice. In due time, the disaster of your enemies shall come. Their doom shall be ultimate. Your adversary shall be no more. It will not tarry. It shall happen without delay. Oh, this, we just received this, no? Sa napangalan natin, where the angel of judgment will come. It has already been prophesied. Risa Hontiveros, kasama ka. At for the thirty-eight years that His Kingdom Ministry has existed here, sinabi nga namin, ordained, this is ordained by God. This has come upon by the revelation. Wala pang ipinahayag, wala pang prophecy na hindi natupad. Lahat tinutupad. Kasi ang ministry ng ating mahal na pastor Meron siyang Solomonic ministry, Mosaic ministry, and prophetic ministry. And everything na sinasabi dito, it is prophesied, it will really come to pass.
Well, nagtataka lang naman ako, kailangan pa ba talaga ni Pastor ng ganitong klaseng prophecy? Hindi ba sabi niya appointed son of God siya?
Frankly told us through the appointed son's revelation that night, an angel visited me. For a long time, I've not been visited by angels. This night I was visited through dreams and vision. And he said, your name now is my name. Purely. That's the new name that he has revealed to the world. And he said, my son, you humbled yourself for thirty-three years. That's why I will give you a name which is above every name. He gave me his name, and he took my name as his new name. So my name became his name, and his name became my name. I and my Father's name are one.
Di ba mas dapat na nakikita niya ito kaysa sa isang propeta lamang? Dapat nga itong vision na ito ay dapat noon pa niya nakita. Nung siya ay masaya sa panahon ni dating Pangulong Duterte, nung sila ay nagmumotor-motor, nung sila ay nag-i-enjoy sa kanilang koleksyon ng mga baril, at umiikot-ikot kung saan-saan gamit ang jet plane. Nakita niya ba itong mangyayari sa kanya na ito? Yung magkakaroon ng warrant of arrest sa kanya, hindi lang sa Pilipinas, kundi pati sa U S? Kasi kung mapapansin mo si Pastor Quiboloy noon, habang siya nagpoprograma sa S M N I, at habang tinutuligsa niya ang A B S C B N, ang P L D T, ang Smart, ang Globe, hindi mo mababanag sa kanyang muka na mangyayari sa kanya ang nangyayari ngayon. So hindi niya ito malamang nakita. Kung ito ay nakita man lang niya sa kanyang vision bilang appointed son of God, hindi ba mas maganda kung napigil niya o nagawa niya ng paraan para maiayos niya yung di umano mga kasinungalingan na ibinabato sa kanya? Bakit kaya hindi niya napigil?
Di ba napa-stop niya daw ang A B S C B N? Napasara niya ang Probinsyano. Hindi ba tinutuya niya rin si Vice Ganda? Dahil ang sabi niya ay, hinamon mo ako. Kaya ayan, tignan natin kung ano ang mangyayari.
Nalulungkot ka, Vice? Nalulungkot ka sapagkat di mo mapigilang umiyak dahil wala na yung mga programa niyo.
Patuloy po tayong nagdadasal at umaasa at uh, naniniwala, naniniwala uh, na magbabalik po kami.
Binatikos niya rin ang P L D T, ang Smart at Globe. At gusto nila may makapasok. Dalangin niya may makapasok na iba na mas mura.
Pero mga Smart, Smart, Globe, P L D T, o mga may-ari ng mga telco, mahiya naman kayo. Sa buong mundo tayong pinakabagal, pinakamabagal. Tapos ang laki-laki pa ng sigil nyo. Yung bansang Ukraine lang, ang wifi libre. Walang bayad. Ang bilis pa. Mayaman pa tayo sa Ukraine. Oo. Ang bilis. Kaya nga yung mga kapatid natin from that place, pupunta rito, napaka-frustrated nila talaga. Mabagal kayo. Ipa-stop na siguro natin yung mga telco nyo. Palitan ng iba na mas mabilis at mura. Kung magpapabayad man, mura. O kaya, libre.
Amen.
O, idalangin ko yan ha.
There's a Father.
Gagawa ng paraan ng Ama ng mga telkong mabagal, stop. Telkong mabilis, come in.
There's a Father.
Kung may bayad man, konti lang. O kaya libre na. Dadalangin natin yan.
Amen.
Kaya, voila! Nagkatotoo. Dahil pinapasok ni Digong ang dito. Eh, sino may-ari ng dito? Pag-aari ito ni Dennis Uy. Nakabarkada din ni Digong. Pero ngayon, ano nangyayari kay Dennis Uy? Diba ang daming utang niya sa bangko ng China? So paano na to? Eh di ba karamihan din sa shares dito sa dito ay mula sa China? China Corporation din. So pinapasok din muli natin ang China. Nasabi ni Pastor Quiboloy dati na magkaroon sana ng panibagong telco. Dahil yun ang balak talaga ni Dennis Uy at ni Digong. Definitely, alam niya na yun noon pa. Usap-usapan na yan. Kaya nga kung banata ni Digong ang ibang service provider, ang ibang telcos, sagad to the bones.
I call on our communication companies to improve their services lest we be forced to take drastic steps to address the less than deal service that the public is getting from you. Alam mo, sisingit na lang ako dito. I am Sometimes we are a government pictured to be weak and incompetent because we cannot really force our mandate limit. At I will be the one to articulate the anger of the Filipino people. And you might not want what I intend to do with you. Kindly improve the services before December. I want to call Jesus Christ to Bethlehem. Better have that line cleared.
Pag gumawa siya ng intriga, inintriga niya mga to, hindi nakikibo yung mga dating telcos. Kaya makakapasok yung bago. Yun. Eh di nakapasok andito. Well, yun na nga sana, sabi natin, sana ginamit niya na ang kanyang powers bilang appointed son of God. Kasi kung nabanaag niya ito before pa, malamang hindi niya pinatuloy ang pagsasanib puwersa ng Uniteam. At pinuwersa nila itong si V P Sara na tumakbong bilang presidente. Para sa ngayon, hindi na nangyayari yung sinasabi nilang panggigipit ng bagong administrasyon. Panggigipit sa kanya at panggigipit sa mga Duterte. Ang problema kasi, hindi naman si P B B M, si F L, si Senator Risa, at saka itong si Benhur Abalos ang nagsimula nito. Hindi ba yung kaso sa U S A bago pa nahalal itong si P B B M? February twenty twenty-two ito lumabas. Bago nagkaroon ng eleksyon. At ang sabi nga niya, lumalabas yan dahil politika, dahil alam nila na malapit siya kay Digong. Di naman niya sinisisi dati si P B B M dito, di ba? Nung nahuli siya sa Hawaii at na-detain sa Honolulu dahil sa bulk cash smuggling na nagkakahalaga ng three hundred fifty thousand dollars na nakatago sa medyas. Yung three hundred fifty thousand dollars, tinago talaga nila. Di ba nahulihan pa rin sila ng rifle parts? Doon din sa nasabing jet plane or eroplano niya? November nineteen, twenty twenty-one yun. Pangulo pa si Digong. Nahuli siya at yung ibang kasama niya sa kanyang jet plane kasi palipad na sila noon papunta ng Pilipinas.
Mahea and Keahi sources say along with the cash, the feds found multiple parts of high-powered guns. Apollo Quiboloy, who claims to have six million followers and a close friendship with the Philippine president, was questioned and detained by agents. The Cessna Citation Sovereign was about to leave for the Philippines Tuesday morning when Customs and Border Enforcement agents boarded the private plane for inspection. Court documents say they found about three hundred fifty thousand dollars in cash. Sources say they also found parts to assemble military-style rifles. On board, six people, including Apollo Quiboloy.
Father, I'm here. Use me.
Oh, sa U S nangyari yung krimen. Sa U S ka nahuli. Bakit ngayon isisisi mo lahat kay P B B M, kay F L, kay Benhur Abalos, at saka kay Senator Risa Hontiveros? Hindi ba ang takot mo noon ay makuha ka ng U S dahil doon sa tinatawag mong rendition? Takot ka para sa buhay mo? Ngayon na may warrant of arrest ka na rin dahil umasa ka noon sa panahon ni Pangulong Duterte na ikaw ay makakalusot sa kasong isinampa sa'yo about sexual abuse. At yan ang sinabi mong ipinangako ni S O J Remulla. E nagkataong nakita nila yung buong ebidensya laban sa'yo. Binuksan na nila yung kanilang mga mata. So, ang magandang mangyayari lang dyan, ipagtanggol mo talaga sarili mo nang naaayon sa batas. Hindi ka pa naman hinuhusgahan na guilty ka. Ilaban mo lang sa korte, sundin mo lang ang proseso ng batas. So, ang tanong natin, mangyayari pala sa iyo to, Pastor Quiboloy. Hindi mo napastop?
Noong uh, lumindol ng six point six, oh, nandun ako kahapon, nandun ako sa kwarto ko. Sabi ko, "Lindol, stop!" Umistop. Tapos, pangalawa, yung mga, mga eleven siguro yun. Nandyan si Ingrid, nandyan si, sino yung kasama ko, nagsusulat ako, lumindol. Sabi ko na, stop! Eh di umistop din. Salamat kayo sa akin. Oh, salamat kayo sa akin. Kasi kung di ko pinay-stop yon, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Kaya pasalamat kayo at ako nagpa-stop ng lindol.
Bakit hindi mo ito napastop? Ngayon magkakaroon ng prophecy si Prophetess Aliyar at parang lahat ng blame ay kay P B B M, F L, Benhur Abalos, at saka si Senator Risa Hontiveros. Hindi ba na-visualize din ni Prophetess Aliyar yung kaso mo sa U S? Nagtatanong lang po tayo. Well, again, uulitin natin, bakit hindi nyo napastop? O, hanggang dyan lang muna po tayo. Magkita at magkarinigan po tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapaalalang huwag tulugan ang inyong karapatan.